Ano nga ba talaga ang dahilan para maging kaakit-akit ang isang bansa para sa isang dayuhan? Abot kayang halaga ng pamumuhay, nakaka-relax na kapaligiran, o ang mainit na pagtanggap ng mga mamamayan nito? Dumarami ang bilang ng mga Amerikano ang gumagawa ng isang matapang na hakbang, hindi sa Europe, hindi rin sa Caribbean, kundi sa Pilipinas. Ang kamangha-manghang paraiso na ito sa Southeast Asia ay hindi na isang vacation hotspot lang. Ito ay nagiging bagong tahanan na rin ng libo-libong expat na naghahanap ng mas maganda at mas kasisiyang buhay. Ngunit, bakit? Anong meron sa Pilipinas na umaakit sa napakaraming mga Amerikano? Sa video na ito, tutuklasin natin ang katotohanan sa likod ng mabilis na lumalagong trend na ito at aalamin din natin kung bakit nagiging ultimate destination ng mga expat ang Pilipinas. Pero bago po natin simulan ang talakayan na ito, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit maraming Amerikano ang nag-iimpake at lumilipat sa Pilipinas ay ang mas mababang halaga ng pamumuhay o cost of living. Hindi nagsisinungaling ang mga numero. Ang pamumuhay sa Pilipinas ay hanggang 72.4% na mas mura para sa mga individual at 68.9% na mas mura para sa mga pamilya kumpara sa US. Isipin mo na lang, katropa, sa Pilipinas, ang isang individual ay maaari nang mamuhay ng komportable gamit lang ang $620 bawat buwan. Samantala sa US, ang kaparehong lifestyle ay magkakahalaga ng humigit kumulang $2,500. Ang presyo ng pabahay ay nakakagulat din. Ang isang one-bedroom apartment sa Pilipinas, partikular na sa Maynila, ay nagkakahalaga lamang ng $280 bawat buwan kumpara sa $1,500 sa US. Maliban sa renta, ang halaga ng pagkain ay 61% na mas mura. Ang transportation ay halos 70% na mas mura. Pati na rin ang mga utility bills, internet, at entertainment ay mas abot kaya kumpara sa presyo sa US. Para sa mga retirado, digital nomads at sino mang naghahanap ng paraan para mapahaba ang kanilang dolyar, ang Pilipinas ay nag-aalok ng pagkakataon upang mas ma-enjoy ang buhay ng walang financial stress.
Higit pa sa pagiging abot kaya, ang Pilipinas ay nag-aalok din ng kamangha-manghang kalidad ng buhay. Say goodbye to freezing winters sapagkat tinatamasa ng bansa ang tropical na klima kung saan ang karaniwang temperatura ay 27 degrees Celsius sa buong taon. At dahil sa mga naggagandahang mga beach, luntiang tanawin at makulay na kultura nito, madaling makita kung bakit parami ng parami ang mga Amerikano ang tumatawag sa paraiso na ito bilang kanilang tahanan. Simula pa lamang ito, katropa. Manatiling nakatutok at ilalahad pa natin ang higit pang mga dahilan kung bakit nabibighani ang mga Amerikano sa Pilipinas. Ang Pilipinas ay isang tunay na paraiso. Ipinagmamalaki ang higit sa 7,000 islands, mga world-class beaches, luntiang mga kagubatan at kamangha-manghang mga kabundukan. Ang mga expat ay nagigising araw-araw sa mga nakabibighaning tanawin, maging ito man ay isang beachfront home sa Palawan, isang mataas na kondo kung saan tanaw ang Manila Bay, o isang mapayapang bakasyon sa kanayunan. Para sa mga mahilig sa outdoors, ang Pilipinas ay isang dream come true. Ang scuba diving sa makulay na Tubbataha Reef, hiking sa kahangahangang Banaue Rice Terraces o simpleng pagtatampisaw sa baybayin ng Boracay, palaging mayroong naghihintay na adventure sa sinuman. Ngunit hindi lamang ang mga tanawin ang dahilan kung bakit espesyal ang buhay rito. Marami pang iba, katropa. Ang Pilipinas ay isang bansa kung saan ang kasaysayan at modernong buhay ay magkasamang umiiral ng walang kahirap-hirap. Ang mga sinaunang tradisyon ay patuloy na umiiral sa pamamagitan ng makukulay na mga festival tulad ng Sinulog at Panagbenga. Pinupuno ang mga lansangan ng enerhiya, musika at kulay. Ang mga pagkain sa bansa ay hindi rin malilimutan. Maging ito man ay ang malinamnam na lasa ng adobo, ang malutong na balat ng lechon o ang tamis ng sariwang mangga. Bawat kagat ay patuloy na binabalik-balikan ng mga expat at turista. Ngunit hindi lang kultura at pagkain ang umaakit sa mga Amerikano. Ang malalim na historical ties ng US at Pilipinas ang dahilan para maging pamilyar para sa mga Amerikano ang pakiramdam sa bansa. Ang Pilipinas ay minsang naging bahagi ng teritoryo ng US noong unang bahagi ng 20th century. At magpahanggang ngayon, ang bansa ay nakikibahagi pa rin sa iba't ibang cultural influence sa Amerika, mula sa pagmamahal sa basketball at fast food hanggang sa paggamit ng wikang Ingles. Ang malawakang paggamit ng Ingles sa Pilipinas ay isa sa mga pinakamalaking advantage para sa mga Amerikano na lumilipat sa bansa. Madali ang komunikasyon, kaya't hindi mahihirapan ang mga expat na makisalamuha sa lokal na komunidad at maramdaman ang pagiging at home.
Maliban sa kultura at lengguwahe, malaki rin ang ginagampanang papel ng oportunidad sa ekonomiya. Ang Pilipinas ay isa sa pinakamabilis na lumalagong ekonomiya sa Asia na may projected growth rate na 6% hanggang 6.2% sa taong 2025. Ang lumalagong industriya ng Business Process Outsourcing o BPO na nagge-generate ng halos $30 billion taon-taon ay lumilikha ng high-demand jobs sa IT, customer service at management. Higit pa rito, umuusbong ang mga bagong negosyo na sinusuportahan ng mga makabagong teknolohiya at ng pamahalaan. Sa ilalim ng programang Build, Build, Build ng Pilipinas na nakatutok sa malakihang proyekto upang mapabuti ang mga infrastruktura at transportasyon ng bansa, ang Pilipinas ay mabilis na nagiging isang pangunahing lokasyon para sa investment. Para sa mga Amerikano na nais magsimula ng negosyo o magtrabaho ng malayuan, nag-aalok ang Pilipinas ng isang dynamic at mabilis na lumalagong merkado. Sa abot-kayang mga co-working space, mga freelancer-friendly visa policies at isang umuusbong na digital economy, ang bansa ay naging isa ng nangungunang destinasyon para sa mga nagnanais na magtrabaho sa isang cost-effective ngunit highly connected environment. Ngunit higit pa sa lumalagong ekonomiya, ang isa pa sa mga pinakamalaking dahilan kung bakit mahal ng mga Amerikano ang Pilipinas ay ang mga mamamayan nito. Ang mga Pilipino ay kilala sa buong mundo para sa kanilang pagiging friendly at hospitable. Madalas sabihin ng mga expat na ang pakikipagkaibigan at pakikisalamuha sa lokal na komunidad ay sobrang dali lang para sa kanila. Sa halos 300,000 na mga Amerikano na kasalukuyang naninirahan sa bansa, ang expat network ay malaki at malugod ang pagtanggap. Ang mga organisasyon tulad ng Internations at American Expat Groups ay nag-aalok ng mga event, social gathering at iba pang interes na makakatulong sa mga expat upang mas maging magaan ang proseso ng paglipat. Ngunit ang buhay sa Pilipinas ay hindi lamang tungkol sa pakikipag-ugnayan sa iba pang mga expat. Maraming Amerikano ang bumubuo ng matibay na pagkakaibigan sa mga lokal, sumasali sa mga cultural festival at nag-aaral pa nga ng mga dialekto ng mga Pilipino. Ang malugod na pagtanggap ng mga Pilipino ang nagiging dahilan kung bakit ang pakiramdam sa Pilipinas ay parang tahanan, kahit para sa mga hindi pa nakaranas manirahan sa ibang bansa.
Ang isa pang hindi inaasahan ngunit nakakaaliw na dahilan kung bakit naaakit ang mga Amerikano sa Pilipinas ay ang madaling access sa mga pamilyar na pagkain at produkto. Ang bansa ang pinakamalaking merkado para sa mga US processed food exports sa ASEAN at kabilang sa top 5 sa buong mundo. Ang mga supermarket tulad ng Robinsons at S&R ay puno ng mga sikat na brand mula sa Amerika, habang ang mga malalaking fast food chain tulad ng McDonald's, KFC at Wendy's ay matatagpuan naman sa buong bansa. Para sa mga nagnanais ng higit pa sa fast food, ang mga American-style restaurant tulad ng Shakey's Pizza, Kenny Rogers Roasters at Chili's ay nagdadala ng lasa ng tahanan para sa mga expat. Maging ang mga specialty product tulad ng craft beer, organic produce at gourmet dairy products ay nagiging mas available sa buong bansa. Nangangahulugan ito na maaaring i-enjoy ng mga Amerikano sa Pilipinas ang the best of both worlds. Nilalasap ang mga authentic Filipino cuisine habang nakakakain pa rin ng kanilang paboritong comfort food kahit kailan nila naisin. Ang pagreretiro sa Pilipinas ay nagiging pangunahing choice para sa maraming Amerikano. Salamat sa abot-kayang halaga ng pamumuhay, mainit na klima at mga government-friendly policy. Ang bansa ay patuloy na nakaranggo sa pinakamagagandang lugar para magretiro na nag-aalok ng komportable at stress-free na pamumuhay nang hindi nauubos ang ipon. Ang isa sa pinakamalaking benepisyo ay ang Special Resident Retirees Visa na nagpapahintulot sa mga dayuhan na manirahan sa Pilipinas hanggat gusto nila, ma-enjoy ang multiple entry privileges at makatanggap ng mga discount sa mahalagang serbisyo. So, sa monthly budget na 800 hanggang $1,200, ang mga retirado ay maaari nang mamuhay ng komportable, mapakinabangan ang kanilang mga pensyon at social security payments ng higit pa kaysa sa US. Ang healthcare sa bansa ay isa pang malaking advantage. Ang mga lungsod tulad ng Maynila, Cebu at Davao ay may mga modernong pribadong ospital na nag-aalok ng mataas na kalidad na medical care sa maliit na bahagi ng halaga sa US. Tinitiyak nito na ang mga retirado ay makatatanggap ng mahusay na pangangalaga nang hindi kinakailangang magbayad ng malalaking halaga na kadalasang iniuugnay sa healthcare sa kanluran. Sa dami ng mga benepisyo na maaaring ibigay ng Pilipinas, hindi na nakapagtataka na maging ideal retirement destination para sa mga expat ang bansa.
Sa puso nito, ang Pilipinas ay higit pa sa isang lugar na maaaring bisitahin. Ito ay isang paraan ng pamumuhay, isang komunidad, isang tahanan at isang bagong simula para sa marami na piniling manirahan dito. Sa abot kayang halaga ng pamumuhay, mga nakamamanghang tanawin, malalim na cultural connection, umuunlad na ekonomiya at sa mainit na pagtanggap ng mga Pilipino, hindi na nakakagulat kung bakit maraming mga Amerikano ang lumilipat na sa bansa. Maging ito man ay mga retirado na naghahanap ng isang tahimik at abot-kayang paraiso o mga negosyante na naghahanap ng bagong oportunidad, ang Pilipinas ay may espesyal na maibibigay para sa lahat. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Ikaw, sang-ayon ka ba na ang Pilipinas ay talagang ideal place for retirement para sa mga expat? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook.com/gazeboph. Maraming salamat sa panonood and see you next time.